Morning mga tao. Mapagpalang umaga sa lahat, mga ka-Spider Bob. Welcome to my vlog. Ang gagawin natin for today is magluluto tayo ng pink salmon. Ito guys, oh. Dalawang hiw, dalawang piraso. Uh, ipapakulo na ako ngayon ng unang piga sa gata. Ayan guys, oh. Yung unang gata, pinapakulo ko tapos ilalagay ko na may sibuyas, luya, at saka bawang. Uh, pina, pinapakuluan natin ng konti. Tapos lalagyan na natin itong yellow pin. Ayan guys, oh. Naiwan pala yung sibuyas mga guys. Habol natin sibuyas kasi nauna yung luya. So ilalagay na natin. Ayan na. Kahapon ko ito binili guys. Kasi kahapon nagluto ako ng bangus na pesa. So ito, nireserba ko na to para ngayon kasi mahal na araw. Mahal na araw, mahirap. Baka mamaya sarado yung mga tindahan sa palengke. Nag, nag, nag ano na ako, nagreserba na ako ng para sa susunod na araw. So ito na. Ito na ngayon lulutuin natin. Lalagay ko na ngayon yung tapos ang gulay niya sa gata, pinakagulay niya yung bok choy at saka pechay. So guys, oh, bok choy, tira ko rin yan. Lagay ko lang sa ref kasi naglaga ako nung nakaraan.
Yan. Pakukulan muna natin, ha. Dali lang magluto ng gata. Pag kumulo lang, sagpaw na yung isda. Cover, mahangin eh. So, timplahan na natin ng asin. Sabay na pagpakulo. May palandok. Ito yung mga guys, ang everyday routine ko. Ginagawa ko. Luto ng almusal, pananghalian, hapunan. Pero yung pananghalian, sabay na minsan yun sa hapunan. May sobra kami luto sa tanghali, hanggang gabi na yun. Yan. Siyempre, mahal na araw. Pag mahal na araw, kasabihan, bawal ang karne. Oh, yung ibang karne, baka type nyo, alam nyo na. <laughs> Lagyan natin ng konting asin para lumasa. Paksiw sa gata nga pala to guys, na pink salmon. Lagyan natin ng suka. Kaya natin kumulo, takpan muna natin. Ayan guys.
Mahina yung apoy ko ngayon ah. Hindi kaya barado. So ayan guys, maya maya konti. Uh, ilalagay na natin tong pangalawang piga na gata. Pag medyo kulong-kulo na siya. Daming plastic. Tambak na ako ng plastic dito sa pamalengke. Pechay, ready na rin natin. Oy! Hangin, lakas ng hangin. Ay, pressure. Huwag na ako kasasara. Dilim eh. Ayan guys, malapit na kumulo. Ito yung isang taling pechay. At syempre, may spicy, pampabango. Lagyan ng siling berde. Taling pechay. Balikan ko kayo mga ka-Spider Bob. So ayan na mga guys. Kulong-kulo na siya sa unang piga ng gata. I-next na natin yung pangalawang piga. Palasahin lang muna natin yung luya at sibuyas. Balik na rin natin para balance yung yung luto nila. Ang isda, pink salmon. So ayan, masarap yan guys. Lalagay na natin yung pangalawang piga.
Nahangin to eh. Ayan, para hindi ka hanginin. Harangan natin. Tikman muna natin guys yung lasa niya. Mm. Tama-tama yung alat niya, yung asim. So, ilalagay na tayo. Pangalawang gata. Pangalawang piga, yung pinakapuro to. Mas malasa. So, ito na, ito na guys. Lalagay, lalagay na natin, no. Ayan na mga ka-spider vibe. Spider vibe. Spider Bob pala. Ayan, tapos, pakukuluan natin ng uh, matagal ng konti. Hanggang sa medyo humupa yung sabaw niya. At yung kapit na, nakapit na sa laman. So, ayan. Nailagay ko na. Ayan mga guys. Lagyan natin ulit ng konting asin. Kasi nagdagdag tayo ng yung sa tansya nyo lang na palasa. Nagdagdag tayo kasi ng gata. So, dagdag din tayo ng konting asin. Dagdagan natin ng konting pampalasa. Magamit ba kayo ng Magic Sarap? Hindi sa mix o hindi? Uh, asin lang at saka konting betchin. Ito yung pinakadagdag pampalasa natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Haluan na natin itong pechay. Labahan na natin. Laba-laba uli.
So, ito na guys. Babanlawan ko na to. Banlawan ko na yung, yung gulay na pechay. Pinakagulay niya pechay tsaka bok choy. Yung bok choy, dadagdag ko kasi may tira ko. Sayang naman. Kung masisira lang uli, mabubulok, hindi natin magagamit. May mga alaga akong chikiting ha, mga aso. Tingnan natin yung lasa. Kailangan yung luya, lasang-lasa sa sabaw niya. Pinaka sauce ng ano, gata. Mm. Okay na guys, sarap. Dagdagan natin ng konting suka. So malalasahan konting asin. So ayan na guys, tikman natin. At uh, medyo kulong-kulo naman na yung pink salmon sa gata. Gata sa pink salmon. Isda. Mm. Sarap. Sarap, parang uh, mga, mga kay SpiderBob. Sarap na. Grabe. At susunod naman natin dito, konting kulo pa. Yung mga gulay na. Bok choy tsaka pechay. Yung pinakagulay niya. Siguro after two minutes. Takpan muna natin ulit. Ayan guys, kumukulo na talaga. Parang naglalatik na. Pwede na natin ilagay yung gulay sa ibabaw. Naglalatik na mga guys. Kumukulo na yung gata. Sarap na niyan. Tikman ko nga ulit. Hmm. Grabe, sarap. Sarap ng lasa. Ayan guys. Pwede na ilagay yung gulay. Patong na natin to. Sa ibabaw. Ayan mga ka-Spider Bob. So ayan na guys. Ganyan lang paglagay ng gulay. Papatong lang sa ibabaw. Ayan. Pink salmon. Ang ulam natin sa gata. Puro fish tayo ngayon kasi mahal na araw. Pag nakuha ko na senyorito, lulutuan ko ng kaiba-ibang luto yun. So ayan, takpan muna natin uli. Kulan natin mga after two minutes uli. Done na. Ayan, so habang pinapakulan natin yung gulay, tapik-tapikin natin ng konti. Sampal-sampalin. <laughs> Sabi ganun. Ayan, medyo anuhan natin ng sabaw na gata sa ibabaw para mas mabilis na, mas mabilis na lumambot at lumasa, kumapit yung lasa. So ayan, takpan natin uli. Lapit na mga ka-Spider Bob. Yung sili nga pala, makakalimutan ko pa.
Sa ibabaw. Sa ibabaw lang din. Lubog natin ng konti. Hugas muna tayo pagkakainan natin. So, ayan na nga mga guys, mga kay SpiderBob. Done na. Done na my pink salmon sa gata. Patayin na natin guys. Okay na to, enough na. Ayan na guys, oh. So, ganito na lang mga guys. Done na may pink salmon sa gata. Bye guys. So, ayan na mga guys. So, please like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you mga guys kay SpiderBob. Maraming salamat. Thank you for watching.